Ang maliit at tahimik na baryo ng San Miguel ay isang lugar na umaasa sa mga nakagawian. Ang mga tao ay gumigising kasabay ng araw, nag-aalaga ng mga bukirin, at nagtitipon tuwing dapit hapon para sa simpleng hapunan. Napapalibutan ng makapal at madilim na kagubatan ang baryo, at walang sinuman ang pumapasok doon. Isa itong batas na hindi kailangang isulat, ngunit nauunawaan ng lahat. Si Lina ay hindi naiiba sa mga taga-baryo. Buong buhay niya ay ginugol sa pag-aalaga ng kanyang may sakit na ama at mga nakababatang kapatid mula nang mamatay ang kanilang ina ilang taon na ang nakalipas. Kilala niya ang bawat mukha, bawat tinig, at bawat tunog sa baryo, ngunit nagbago ang lahat. Nagsimula ang pagbabago sa pagdating ni Aling Mara, isang babaeng hindi kilala ng sinuman. Tumira siya sa maliit na kubo sa gilid ng kagubatan, palaging nag-iisa, tahimik, at halos hindi tumitingin sa mga tao. Ang kanyang presensya ay tila may dalang kakaibang hangin, ngunit walang nagtangkang magtanong ng masyadong maraming bagay. Nagsimula na lamang mag-usap ang mga tao sa likod niya. Unti-unti, naglabasan ang mga bulong at mga lumang kwento. Nabanggit ang salitang aswang ng ilang beses. Hindi alam ni Lina kung ano ang dapat paniwalaan. Hindi naman mukhang mapanganib si Aling Mara, payat, baluktot ang tindig, at waring matanda na. Pero ang mga matatanda sa baryo ay nagbababala, huwag magtiwala sa itsura. Ang aswang ay maaaring nasa anyo ng tao, ngunit hindi siya tao. Hindi iyon lubos na naunawaan ni Lina noon. Pero sa kalaunan, nalaman din niya. Lumipas ang mga araw. Dumilim ang mga gabi. At dumating ang unang biktima. Si Mang Cardo, ang matandang karpintero, ay natagpuang patay sa kanyang kubo, maputla at malamig. Ang sabi ng iba, inatake raw ito sa puso. Pero nakita ni Lina ang mga sulyap ng takot ng mga taga-baryo, mga tinging palihim na itinapon sa direksyon ng kagubatan. Walang nagsalita ng diretsahan, pero alam ni Lina kung ano ang iniisip nila. Aswang. Una, hindi naniwala si Lina. Isa lang sigurong pagkataon. Ang mga tao'y namamatay. Mga matandang tao'y talagang namamatay. Pero pagkatapos, nagsimulang maglaho ang mga hayop. Mga manok, mga aso. Hanggang isang gabi, isang batang baka ang natagpuang walang buhay at walang dugo. Muling bumalik sa isipan ni Lina ang babala ng kanyang ama, habang gising siya buong gabi, nakikinig sa mga kakaibang tunog sa labas ng kanyang bintana. May kung anong kaluskos, mababang ugong, at tila mga pakpak na pumapagaspas. Pero tuwing titingin siya sa labas, wala siyang makikita kundi mga anino. Isang gabi, habang lumulubog ang araw sa likod ng mga burol, nakita ni Lina si Aling Mara sa gitna ng plaza. Tahimik itong nakatayo, halos natatakpan ng mga anino, at nakatingin sa direksyon ng bahay ni Lina. Napalunok siya at nayanig ng lamig na dumaloy sa kanyang katawan.
Pakiramdam niya ay may hindi maipaliwanag na tensyon sa hangin, tila ba may pinipigilang dilim na handa ng sumabog. Nang gabing iyon, narinig muli ni Lina ang mga kaluskos at ugong sa labas ng bintana. Bumangon siya sa kama, ang kanyang puso'y bumilis ang tibok. May anino na gumagalaw sa dilim, dahan-dahang lumalapit sa ilalim ng buwan. Hindi siya makagalaw, hindi makasigaw. Kinabukasan, hinarap ni Lina ang kanyang ama. Maputla ito, halatang pagod. Panahon na, mahinang sabi nito, sabay abot ng isang maliit na supot ng bawang at asin. May kailangan kang malaman. Ikwinento ng kanyang ama ang mga bagay na hindi pa naririnig ni Lina. Mga sinaunang kwento ng mga halimaw na nagtatago sa gabi, naghahanap ng mga mahihina at nag-iisa. Inamin nito na si Aling Mara ay hindi isang ordinaryong tao kundi isang aswang, isang nilalang na isinumpa, na nabubuhay sa dilim at sumisipsip ng dugo ng mga inosente. Nanlamig ang pakiramdam ni Lina. Hindi niya gustong paniwalaan. Pero ang mga ebidensya ay naroon, ang mga hayop, si Mang Cardo, at ang nakita niya noong gabi. Kinagabihan, hindi natulog si Lina. Nakaabang siya sa tabi ng bintana, tangan ang supot ng bawang at asin, pinapakinggan ang bawat kaluskos sa labas. Hanggang sa may malakas na tunog na nagmula sa labas ng bahay. Tumakbo si Lina papunta sa pintuan, hawak ang isang kutsilyo, habang ang kanyang amay sumunod sa kanya. Doon nila nakita si Aling Mara sa dilim, nakatayo sa likod ng bakod. Ang mga mata nito'y nagniningning sa ilalim ng buwan, ang katawan nito ay baluktot at mabangis na tila hindi na tao. Humahaba ang mga kuko, at ang bibig nito'y nakangisi, may dalang pangakong kamatayan. Hindi na si Aling Mara ang nakikita nila. Isa na siyang halimaw, isang aswang na handang pumatay. Nilabanan nila si Aling Mara ng gabing iyon, si Lina at ang kanyang ama, gamit ang bawang, asin, at mga dasal. Ang laban ay tila tumagal ng mga oras, habang si Mara ay sumisigaw sa galit, ang kanyang anyo'y patuloy na nagbabago at parang usok na sumisingaw. Ngunit sa huli, ang ama ni Lina ang nagbigay ng huling dagok, isang kutsilyong may bendisyon ang bumaon sa puso ng aswang. Sumigaw si Mara ng malakas, at ang kanyang katawan ay bumagsak, naging abo at usok. Tapos na. O iyon ang kanilang akala. Huminga ng maluwag ang baryo. Wala na ang aswang, at unti-unting bumalik ang normal na takbo ng buhay. Ngunit para kay Lina, may kung anong bumabagabag pa rin sa kanya. Masyadong maraming tanong, masyadong maraming misteryong hindi pa nasasagot. Isang linggo ang lumipas, at natagpuan ni Lina ang kanyang ama na nakaupo sa labas, malalim ang iniisip. Tahimik ito, ngunit may halatang pangamba sa kanyang mga mata. May hindi pa ako nasasabi sa'yo, bulong nito. Si Aling Mara hindi siya nag-iisa.
Nanlamig ang dugo ni Lina. Anong ibig mong sabihin? Tumingin sa kanya ang kanyang ama, puno ng takot at pagsisisi. Ang sumpa na ipapasa ito sa dugo. Hindi ipinanganak na aswang si Mara, Lina. Naging ganun siya. At ngayon, hindi na tinapos ng kanyang ama ang sinasabi. Hindi na kailangan. Alam ni Lina. Ramdam niya sa kanyang kalamnan ang katotohanang pilit niyang iniiwasan ang bigat ng katotohanang bumabalot sa kanya. Hindi pa tapos ang laban. May iba pa. At higit sa lahat, hindi siya sigurado kung ang sumpa ay namatay kasama ni Mara. Isang gabi, makalipas ang ilang linggo mula sa pagkamatay ni Mara, nakaupo si Lina sa kanyang kwarto, tahimik na pinagmamasdan ang mga anino sa ilalim ng buwan. Habang siya'y nakatulog, muli niyang narinig ang malumanay na pagaspas ng mga pakpak, ang kaluskos sa dilim. Talaga bang tapos na ang laban? O may ibang nilalang pa ba ang nagmamasid, nag-aabang sa dilim?